The Victor. Ayun, may nagpapalipad ng drones doon, no? Alright, so ayan ang The Victor Statue. Si Victor na to guys is meron itong kwan, meron itong pinsan, ano? Yung pinsan niya nandun sa may SM Mega Mall. Yung may hawak na ano, yung ang ulo niya ay kwadrado. I mean square. Tapos may relo siya, nakatingin sa relo, ano.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Good morning. For today's video is pupuntahan ko yung The Victor Statue dyan sa may Ortigas Extension, Pasig City. So sisilipin natin yung higante at papasyalan na natin hanggat open na siya. Isa itong historic at kauna-unahan sa Pilipinas na magkaroon ng ganitong estatwa na napakalaki. Alright, so let's go.
I want to ride my bicycle.
Kakaliwa.
I want to ride my bike. I want to ride my bicycle.
Tawid tayo sa kabila.
I want to ride my bike.
Oops. So guys, for today's video is nandito tayo sa Bridgetown, ano, ng Robinson's Land. So may higante dito. Sisilipin natin yung higante dito sa lugar na to. Yung tinatawag na The Victor Statue. So ayan, iikot natin itong camera. Andito ako sa bungad. So ayan guys, ha. So ito yung Bridgetown. Isa itong real estate ng Robinson's Land. So ayan, papasukin natin yan. Dadaan tayo dito. So ayan, dadaan tayo dyan. So ang weather condition natin is medyo makulimlim at kanina ay sumaambon-ambon. So ayan, papasukin natin, tignan natin kung ano ba meron dyan. Alright. So ayan, Aha. Ito makikita sa loob. So ayan. Iikot-ikutan muna natin kung ano ba ang meron dito. Ayan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So iikutan natin guys kung ano ba meron dito, no? So itong kabuuang lugar nito is i-develop nila. Maraming structures ang itatayo dito at may mga ongoing na. So sa ngayon, tignan natin kung ano yung maganda dito. May park dito and then yung The Victor Statue. So ikutan muna natin yung park bago natin i-highlight yung statue ni Mang Victor. Alright. So may mga bikers din dito nag-iikot. Ayan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Bridgetown Obstacle Park. So ayan, nandito to sa Bridgetown Obstacle Park, where winners go. Alright. So guys, kaya tinawag siyang Georgetown Obstacle Park kasi meron dito yung mga parang mga extreme na parang pinagtitrinihan, ano. So titignan natin. So ito. So ayan. Obstacle. So yung obstacle na yan. So ang galing ng bata ay maakyat siya. Videohan nga natin. Ganon pala yun. Ganon pala yung pag-akyat doon. Ayan oh. Ah, ganon. Ah, ito yung napapanood natin sa kwan. Na yung pabilis. Babating-tingin mo yung sa ibabaw tapos aakyatin mo na nakaganon siya. Galing. So, ganon yung obstacle. So, ayan oh, maganda sana kung may nakikita tayong magawa dito, ano. So, kailangan dito is kondisyon ng pangangatawan. So, ito meron pa to.
Obstacle Park. So may CR doon just in case na naiihi kayo. So dito mayroong park ano. So ayan. So makita natin is maganda. So ayun no. So dito ang pagkaintindi ko dito is alam mo yung ano, yung nanghuhuli ng isda. Ang pagkakaintindi ko diyan, yung nanghuhuli na sila sa dagat, yung may lambat tapos yung hinahagis ano. Ayan oh. Yun yung pagkaintindi ko. So ayan. Alright. Let's go. Ikot-ikot pa tayo kung ano pa meron dito. So ayan, naglalakad tayo dito sa park and maganda ditong mamasyal. So may obstacle na tinatawag, yung pinakita ko sa inyo kanina, no. So kung gusto niyo matuto diyan, ipapakita ko yung per hour rate nila. Merong instructor diyan. So ano ba, matatawag ba na natin extreme games yan? So ayan. <clears throat> Meron yung mga magjowa dito, mga nagbabike. So ayan. Okay, ikot natin tong camera. So ayan. Ayan yung mga obstacle tinatawag nila na pagtrainingan. <clears throat> May bata doon magaling eh. So titignan natin yan. Yeah. So park rates and booking guide. So ayan guys, 100 pesos 14 years and below, 215 years and above, day pass. May pass pala dito. <laughs> So pumasok ako is wala naman.
Monthly pass 1,500, 14 years old below. Ah, so ibig sabihin pagka gumamit ka pala niyan, pagka gumamit ka. So dito kung gusto mong magpa ano, yung meron kang coach, 2 hour per session, 1.5 up to 3 packs, 500 every additional packs. Okay, so ayan oh. Tapos nandito lang yung magtuturo. So ayan, may mga instructor dyan. <clears throat> So dito may mga nagpa-practice na. So ayun, mga bata kasama yung father nila. Family.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
<clears throat> Ayun oh, si Victor. Alright. Andito tayo sa may Victor Statue. So ito yung pinakamataas na sa ngayon na ginawa dito sa Pilipinas na statue na 60 meters ang taas or katumbas ng 20 floor or 20 story palapag na building. So iikot natin tong camera. So ayan, may mga bikers tayo mga kasama yan dyan, nagpapapicture. And dito sa left, pagpaling mo dito is nandito si Victor. So ayan. <clears throat> So simula doon sa taas ng kamay niya hanggang sa baba is 60 meters daw ang ano yan, ang height. <clears throat> So bakit nakataas yung kamay niya, guys? Nakaganyan siya oh. So ang ibig sabihin niyan is victory, ano? So kaya siguro tinawag siya na Victor kasi sumisimbolo ito ng victory. So ayan, ano? So kung i-imagine natin kung higante to, bay, eh, napakalaki, ano? So ayan, yung pinsan nito is nandun sa may Mega Mall, yung tumitingin naman ng relo. Kaya lang ang ulo niya is kwadrado, ano? So ayan, si The Victor. So ayan guys, puntahan nyo na at open na siya, no? So open na siya and wala namang interest yan dito. And then pasyal lang kayo. Kung gusto nyo umikot-ikot magbike dito, then pwede kayo mag-ikot-ikot dyan, then mag-jogging. So meron din naman dyan yung obstacle na pwede kayong mag-exercise or kung ano pa. So ayan, si paring Victor nasa likod. Alright. So ayan guys, at dito nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat sa inyong panonood and enjoy life. Ride a bike.